Oh, bakit na naman nakahiga tong computer mo? Nasira na naman ba? Hindi. Gusto ko lang ma-record tong panahon na to ng maigi. Kasi sa buong buhay kong nagko-computer, ngayon lang ako magkakaroon ng computer na merong 16 cores.
Ayun nga, isa sa malaking upgrades na ginawa ko kamakailan ay ang pagbili ko nitong Ryzen 9 5950X. Isang AMD processor na may 16 cores. Malaking bagay sa akin yung 16 cores kung ikukumpara sa dati kong processor na Ryzen 5600X na merong 6 cores. Siyempre excited akong ikabit na siya. Pero bago ko magawa yon, of course kailangan ko munang tanggalin yung CPU cooler ko. Sabay kailangan ko na ring tanggalan ng dust. Ilang taon ko rin nasulit yung 5600X. Kahit papano naipiga ko yung performance niya para makapag-edit ako ng photos and videos dito sa studio. Pero syempre halata ring naghihirap siya sa ilang tasks, lalo na yung mga bagong tool sa Lightroom. Sabay ng pag-upgrade ko rin ng RTX 5060 kamakailan, magiging malaking tulong din yung 10 additional cores ng 5950X para sa trabaho. At ito na nga, tinanggal na yung 5600X at papalitan na ng 5950X. Sinulit ko na yung pagkakataon kasi nakita ko ngang for sale itong CPU na brand new at tray type for just 17K. Whereas sa iba, nakikita kong priced siya at 20K. Matagal-tagal ko ring inipon yung pondo para makabili. Pero bagamat ganon, grateful ako sa mga nagtiwala sa studio ko kasi sila ang dahilan ba't ako nagkapondo in the first place. Pero just like in any business, binabalik ko lang yung pondo sa trabaho sa pag-upgrade ng mga gamit para mas gumanda at bumilis ang serbisyo ko.
Oh yeah! Oh yeah! Du-du-du-du-du-du-du.
Ayan, success ang paglagay ko ng bagong CPU. Bago ko makalimutan, maraming salamat sa Owning Grounds Computer Store. Sa kanila ko binili itong 5950X at mabilis nilang na-deliver sa akin galing sa store nila sa Cainta. Hamak talaga na mas mabilis nang magtrabaho dahil sa PC upgrades ko kamakailan. All the more na kaya ako excited na makunan at ma-edit ko ang litrato nyo rito sa Wowenkho Studios.